Blessed day po ulit mga ka-59 and good afternoon po sa ating lahat. At ingat po lagi tayo sa ating trabaho, especially po yung mga duty pa lang, yung mga incoming. Lagi pong prepared po tayo sa pag-turnover. Lagi natin tatandaan yung kung paano po natin i-turn over ng maayos indoors. Hindi po tayo nagkakaproblema, especially yung uuwi na pakalimiin, pakabusisiin. You must scrutinize po lahat ng ito-turn over sa kapalitan para po at least bukas may duty na naman po tayo na maayos. Yun po lagi natin tatandaan. Huwag pong nagmamadali. Kailangan po palaging always maximum tolerance pa rin pag tayo nagto-turnover para at least maging maayos po yung ating serbisyo sa ating client, especially para sa sarili natin ng continuous po yung trabaho natin. Okay, ang ating pong topic ngayon mga ka-59 is about po doon sa, ay, shoutout nga pala sa mga bago nating followers kay Sir Rondina. Isa po nating dating kasama na ano po natin. So, shoutout sa iyo, Sir. Okay, ang ating pong topic ngayon is about po doon sa isang tanong ng ating followers regarding po sa, sabi niya sa comment, "Sir, ano ba yung gagawin?" Ito po yung tanong niya. Mostly nararanasan po ito ng maraming mga security personnel. Ano po, sir, bang gagawin sa isang customer or client or visitor siyan? Sabi customer kasi marami yan, di ba? Na talaga naman pong hindi mapaliwanagan ng kahit pinapaliwanagan pa raw ng mahinahon, eh talagang hindi pa rin nakakaintindi. Galit na galit pa rin. Di ba marami pong ganyan? So napakaganda pong tanong, kaya po ginawa ko ng content at least para po maging aware tayo kung paano natin i-handle yung ganitong mga customer po natin. Okay, tandaan po natin, una, ano ba yung customer? Sino ba si customer? Sa mga company or any establishment, napakahalaga pong parte o tools or ang mga customer po natin. Napakamahalagang parte po ng isang negosyo ang mga customer. Tatandaan po natin yan, mga security personnel. Kaya normal na po yan. Pag marami pong ganyan, nasabi nga pasaway, normal po sa trabaho natin yan. Bakit po kanyo? Kaya nga po tayo hinire ng mga security personnel para i-handle yung mga ganitong klase ng tao. Mga pasaway, this may house rules, may mga policy. Kaya nga tayo hinire para tayo mag-implement kung paano natin i-handle sila. So lagi natin tandaan, pasalamat at maraming customer na pumapasok kay ano pa man yan sa kanilang mga behavior. Kaya nga po dapat ang security laging mahaba ang PC. Pagdating po sa ganyang mga senaryo na meron tayong customer na talaga naman, di ba? Hindi natin maiwasan yan. Marami po talaga. But the importance is, mahalaga sila sa negosyo. Kasi pag walang pumasok sa client, kahit pa yan ano, eh, lalo kung mayaman yan, talagang malaki. Siyempre, hindi natin masisisi rin kasi minsan, intindihin din natin po sila bakit.
Baka mamaya sobrang dami ng iniintindi sa buhay, sobrang laki ng negosyo, talagang napipressure din po kaya minsan nakakalimutan na nila yung kung paano yung tinatawag na pagpapasensya or pakikiusap or pakikinig. Di ba may ganyan po eh. So titingnan natin. So sa tagal na natin sa larangan ng security siguro, ma-handle na natin na maayos. Kumbaga normal na sa atin yan. Kaya sabi ko nga po sa mga security namin, kapag maraming pasaway, maraming talagang violator, salamat. Bakit? May trabaho tayo. Kasi kung lahat sobrang bibehave, ang babait lahat ng Pilipino, ay wala na akong security personnel. Baka pati pulis mababawasan na. Hindi natin sinasabi na sana marami. Kumbaga normal po kasi, nature po ng tao yan. Lagi natin tatandaan, nature ng tao po yung ganyan. Kaya i-handle natin kung paano. So paano natin i-handle sila? So una po ganito. Sa mga area po natin, sa mga post natin, ano yung kadalasang laging binabiolate nila? Kasi dapat po may advance tayo na gagawin eh. Kumbaga, there is a procedure para pag may mangyari, alam na natin. So dapat po talaga dapat kasi naka-advance. Ano yung gagawin ninyo just in case may mga ganito? Kasi lalo na pag yung policy talaga naman, especially dyan, di ba? Dress code. Hindi pwede yung ganito talaga naman. Hindi, ang daming dahilan. Kaysa umulan, eh, siya, napakatindi na sikat ang araw doon sa area. Pagpalagay natin sa lugar nila umulan, eh paano dito sa papalapit hindi na? So dapat may mga baon sila na kung ano naman, di ba? Or dinadahilan na lang. Di ba? Yung mga ganyan. So tingnan natin ano yung magiging gagawin natin sa mga parking. Hindi allowed mag-parking dyan, may penalty. Pag nag-park, ang ingay hindi raw nila alam. Bago lang sila sa area. Eh kung tutusin nga po, di ba, sa atin lang po ito, baka sabihin nyo naman sa client. Siyempre, tinitingnan natin na talaga naman kaya natin nagkakabayad, hindi natin alam. Kaya sabi nga sa batas, di ba, ignorance of the law excuses no one. Batas yan, pag policy yan ng building, kahit hindi mo alam, mababiolate ka talaga, magpe-penalty ka. Kaya pag hindi alam, sabi nga di ba, sa commercial, right med mo lang yan. Huwag mahiyang magtanong, di ba? Lagi natin inaano yan, gasgas na yung commercial na yan, hindi natin na i-apply. Magtatanong po tayo. So, gano'n kung nangyayari po yun, isipin na lang natin normal talaga sa tao to. So, gagawa tayo ng paraan. Ano yung pwede nyong gawin? Kasi hindi po natin may specify, hindi ko pa specify sa inyo kung paano kasi depende po sa establishment na hawak ninyo. So, kung ano po yung magiging problema na pwedeng gawin ng customer palagi, dapat meron kayong nakahandang mga pagpapaliwanag. Parang ano po yan eh, sa mga customer service, iba pag tumatawag sa telephone niya, may sumasagot. May mga ano sila doon, may mga copy na kung ano yung sasabihin nila. Para hindi sila napapamali. Ulit-ulit na lang yun, alam na nila. So, ganoon din dapat. Meron tayong mga ginagawang kaparaanan para hindi nagagalit si customer. Ngayon, pag dumating naman na po sa point na ganoon, Kasi dapat po alam muna natin yung gagawin bago mangyari. Sabi nga, prevention is better than cure. So bakit kailangan may magalit na customer kung kaya na natin ma-prevent? Na ano yung pwede natin gagawin? Dapat ganun kasi we have to serve people pag tayo nagtatrabaho. Serbisyuhan natin sila ng tama at maayos. Kahit galit pa yan, kahit talagang sobrang arrogante niyan, kahit ang sama ng ugali. Minsan, nasa ano yan eh, mayroong pinagdadaanan lang si ma'am at si sir. Ganun lang po lagi natin iisipin. Diba? So, ano yung dapat natin gawin? Ngayon, pag dumating na sa point na alam niyo na, pinaliwanag niyo na, especially sa mga playing guard, na talaga naman, sir, ganito po, ma'am, ganito po, na ipaliwanag natin ng maayos. Pero bago po yan, paano ba dapat natin i-handle? Dapat yung mga security personnel marunong mag-handle ng mga sitwasyon, lalo sa pakikipag-usap. So, kailangan muna tingnan natin yung guard. Dapat po, pag may kausap kayong ganyan, alam niyo pagdating pa lang, na ganun nagkamali, iba na yung tono. So, tayo, bababa, huwag tayo magiging, tsaka yung pananalita natin, yung tone of the voice natin, yung mga tono ng voice. Minsan kasi, lalo sa mga Bisaya, Ilocano, mga galing ng probinsya, talagang minsan akala nila normal sa kanila yung mataas ng boses. Eh, sa mga Maynila, hindi po pwede yung ganyan na sobrang taas ng boses mo. Eh, kasi tayo nasanay sa probinsya na para kayo nakikipagsigawan, di ba? Kasi na normal eh. Kasi kumbaga sa atin akala normal lang sa mga taga-probinsya. Pero pag dito ka na sa syudad, medyo dapat ang boses mo, eh, kumbaga, templado. Di ba, kumbaga sa kanta, hindi sintonado. Hindi ang sakit sa tenga. Kumbaga, talagang kailangan eh, yung, sir, ganito po kasi dapat. Ano po yung dapat natin gawin? Ganito po. Kung sakali po, ganyan po. Laging mahinahon. Kaya nga wag kang kasi pag nagalit ka agad, wala na. Kaya nga, dapat pag may kausap ka, alam mo talagang medyo, ano na, inhale, exhale lang, na hindi naman yung talaga, <sighs> kala mo galit na galit ka. Yung inhale, exhale na normal ba? Para iaano mo lang yung tension mo din. Di ba? Doon along the way, kumakalma ka, no? May ginagawa kang paraan. Ganun po dapat, mas marunong po sa ganung sitwasyon. Okay, kung galit na galit na talaga, sinabi mo na lahat, pinaliwanag mo na ng maayos ha, kailangan pati po yung body language, kailangan din po yan, yung mga kilos ng kamay natin, yung galawan. Kasi minsan po, galaw lang ng kamay natin, akala galit na, di ba? Halimbawa, nangangati pala yun, kung may kausap galit na galit, gaganyanin mo, kakamot ka pala, akala sasampalin mo na o susuntukin mo. Kumbaga kaya kailangan po, bibigyan natin ng halaga yon. Kung talagang di mo maiwasan, nangangamot, nangangati, huwag mo agad na, paalam ka, sir, excuse po ma'am, excuse po ha, medyo nangangati likod ko, tatalikod lang po ako. Magpapaalam tayo ng maayos. Kasi baka, siyempre lalo kung may CCTV camera dyan, or kahit wala, pag nag-complain yan, minsan mapapamali tayo.
Kaya iwasan po natin yung mga body language natin. Dapat akma at maayos. Pati yung tinatawag natin nagmi-make face. Yan, ang katwiran pa ng mga iba yan. Ito kasing ano nyo, nagmi-make face, yung parang nakasimangot, parang sa mukha pa lang nagagalit na. So titingnan din natin yung ano ng mukha natin, expression ba, na kailangan po maayos natin kaharapin. Huwag naman yung tatawa tayo, ngingisi, na galit na galit, parang pinagtatambaga. Normal lang. Alam niyo naman ibig ko pong sabihin, di ba, kung paano po i-handle. <coughs> Excuse me, kaya napakahalaga po talaga sa mga security personnel ang marunong or matatas, magaling sa customer service. Napakalaki pong bintahe na kinakailangan po ang mga security personnel eh talaga nag-undergo ng training, enhancement, refreshing about customer service. Kasi kailangan po. Kasi ako po, nung na-assign pa ako sa BGC, dyan ako talaga nasanay when it comes to customer service, na kahit galit na, medyo normal na. Kasi galing kami dati sa mga factory na pinanggalingan talaga doon, kailangan doon, hindi ka pwedeng paano-ano doon kasi talaga naman ang mga contractor dyan, talaga naman. Di ba? Pero pag naando ka na sa mga mall na talaga namang, lalo sa BGC, sobrang ano ng tao dyan, kailangan marunong mong i-handle. Talagang tinrain kami, no? Inassign ko na isang company dyan na talagang binigyan kami ng time ng HR that time. Talagang lahat ng security, including their staff, pinag-ano talaga, pinag-undergo kami ng customer service, kung paano i-handle sila. Siyempre, mga big time ang pumapasok dyan, hindi basta-basta, BGC ba naman eh, lalo ngayon, di ba? So, ng mga time namin doon, way back 2010, talagang marami na din, pero hindi talagang ganyan pa ka, ano ang BGC that time. Pero ngayon, sobrang ano na sila, di ba? So, ganun po, kailangan kahit naman saan, wag di naman sinasabi na doon lang, dapat lahat po, standard po dapat pagdating po sa pag-i-entertain ng mga customer natin. Kailangan galingan po natin doon. Yun po. Ngayon po, pag talagang dumating sa point na maayos naman ang security personnel natin, hindi naman ano, kung kayo po yung naandun, mag-back up na po tayo sa mga officer natin. At saka una po pala, dapat laging may option sila. May binibigay tayong option. Hindi pwede, eh, hindi po pwede dyan. Bawal po dyan, hindi po alam. Yung mga term pa na yun, na bawal, na hindi pwede. Bibigyan natin ng magandang bagong terminology. So, bigyan kasi pag sabing bawal, parang wala ka ng option. Talagang bawal agad, eh, di ba? Di ba dapat bibigyan natin ng, eh, ma'am, sir, hindi po kasi ina-allowed. Base po kasi sa ating rules ng building po natin, ganito po kasi. Ngayon po, may option naman po. Yan. So, hindi pwedeng mag-park. Anong gagawin ko? Papabayaan nyo lang, eh, customer nyo ako. Parang ganun eh. Siyempre, meron po tayo, ma'am, pay parking. Para po hindi kayo mano, kasi po, ganito po, pag dyan po kayo nag-park, iniwan nyo po yan dyan, matotow po tayo, marirecord po tayo, magpe-penalty pa po tayo. So, mabigat po yun, ma'am. Kaya gusto namin po safety po kayo, lalo yung sasakyan po ninyo. Dangan nga lamang po, hindi po allowed dyan. So, meron po kaming i-offer sa inyo na pay parking po natin. Ganito po, ganyan po. Kung namamahalan sa pay parking nyo, sa mga paligid po namin, ma'am, may mga parking po dyan na ganito po. Ipapaliwanag nyo ng maayos para alam nila na Na kinukonsider natin yung mga problema nila. Hindi, hindi po pwede dyan. Talagang hindi pwede. So kahit naman tayo lumagay sa lugar nila, ganon i-treat nung kausap natin or ng security. Di ba, kahit nga tayong security na eh, pag pumasok tayo sa mga mall tapos ang arugante nung di ba maiinis ka? Kasama natin, alam natin trabaho. So ganoon din po dapat. Dapat talagang pinapahalagahan. Pag naman talaga tayo mga katrabaho natin na talagang SOP, sunod na, iba kasi dyan eh. Buddy, parehas naman kasangga naman tayo, parehas ang trabaho natin, parang hindi kami nakaintindi. Hindi po dapat ganon. Kailangan maintindihan natin sila kasi nasa duty sila at alam natin yung ginagawa nila. So yung mga client natin, mga customer, hindi nila sila matatas dyan. Lalo't kung talaga namang galing sa ano yan, di ba? Ilalagay natin lahat sa, hindi naman po lahat. Pero meron talaga na talaga naman kahit alam, hindi ka talaga mananalo dyan. So ang gagawin po natin kung talagang gano'n na po, sige po sir, ma'am, ganito na lang po. Since po talagang hindi po ako makapag-decide, endorse ko po kayo sa officer ko, baka mabigyan po tayo ng another option. Kasi po in our part po ma'am, gusto ko po kayong matulungan, pero hindi po akong allowed na tao para gumawa po niyan, i-endorse ko po kayo. Di ba? Ang gandang pakinggan na parang meron tayo talagang malasakit sa kanila. Yun ang pinakamagandang word na dapat natin ginagamit palagi, na may malasakit tayo. Hindi lang parte lang ng trabaho, kasi trabaho to, hindi po eh. Kailangan yung serbisyo. Alam natin, may policy, pero sabi nga, in every rule there is an exemption. Eh kung emergency, eh di sige lang po emergency, itabi nyo na lang, di ba? So case to case basis. Kung talaga namang hindi emergency at ganun nga po, sa mga problema, endorse agad sa officer ninyo para sila yung mag-usap. Paliwanag natin ng maayos, ganito, ganyan. Para at least malilesen po kasi kung talaga makikipag-ano ka dyan, hindi po tayo mananalo dyan. At saka, napaka hindi ho magandang tingnan na tayo nakikipag-argue dyan sa mga customer client natin, hindi baka mamaya mapicturan tayo or maikwento tayo sa mga iba na ganito yung mga guardian, arrogante yan, ganito. Kaya minsan nababansagan tayo na gano'n, hindi rin natin masisisi sila eh. Kasi paano natin i-ate? Kung talaga namang marurunong yung ating mga customer na yan, talagang they are professional, so maiintindihan tayo. Pero kung talagang arrogante tayo, nagkakaproblema. Kaya nga po wag nating mamasamain or mai-stress tayo kapag ka meron tayong mga pumapasok sa mga establishment po kung saan tayo naka-assign na sobrang minsan may i-challenge po natin yung sarili natin para at least maramdaman natin effective tayo kapag lahat ng pumapasok sa atin, kahit anong sungit, napapangiti natin ng maayos. I-greet natin, good morning ma'am, good afternoon sir. Mga ganun na talagang meron kang pagpapala. Kasi pag naramdaman nila yan, alam nila yan na ikaw ay marunong ka sa trabaho mo. Kasi kung napaka-arugante mo, syempre papatalo ba yan? Hindi, lalo kung talagang mga may ano sa buhay yan, na alam nila sobrang arugante to, na ganito, i-complain ka po talaga.
Kasi when I was in BGC, marami talaga dyan, mga kilala mong tao. Minsan, mga TV personalities pa na pumapasok. Minsan may mga ano talaga, magaspang din ang ugali minsan. Hindi naman po lahat, ano. May na-encounter ako niyan na pag sa TV, akala ko pagdating sa personal, ganito pala. Pero siguro namamali lang tayo ng expect, baka may pinagdadaanan lang, gano'n. So, ganun talaga. Kasi nature na po ng tao yan. Hindi natin maiaalis yan. Kaya ang importante lang, paano natin i-handle. Yun nga po yung sinabi ko, kaya kailangan sa trabaho, alamin natin yung mga policy at ano yung pwedeng maging option despite there is a policy na ini-implement natin. Kasi hindi po pwedeng walang option eh. Napakaganda kasi sa isang policy na may option kang gagawin, na may ino-offer, katulad niyan sa amin. Bawal ang parking dyan sa labas, pero may option kami, may free parking. O at least hindi tayo nagkulang. Kung ayaw nilang dun sa ginawa natin, na hindi naman tayo naging burden nila, meron naman sa paligid. Mag-park sila dyan, kaya nga lang open yung parking, maano yung sasakyan nila, hindi sa loob na lang, ganun. So ganun po, wag nating hahayaan na yung customer natin mabigyan tayo ng maling feedback kasi malaking apekto po yan sa company kung saan tayo naka-assign kasi magko-complain sa taas, yung mga guard nyo rito, arrogante, mga bastos, ganyan. So, makakasira ng ano yan kasi siyempre, mga lalo yung mag-uupa sa mga building natin, tapos ganito yung guard. Tinitingnan natin, number one, yung seguridad eh. Siyempre, magnenegosyo ka ba kung ang kita mo yung building mo na hindi safety? Eh, siyempre, tinitingnan yan, ano ba yung trabaho ng guard? Ganito ba, maayos sila, hindi ba sila nakakalabas sa mga gamit, gano'n. So, dapat po gano'n. Kaya, yung may mga kaarogantehan po ng mga ano natin, normal na po yun. Dapat lagi natin, kung matagal na tayo, bago pa lang, ihanda na yung sarili kasi talaga ang kakaharapin mo mga tao. Tandaan natin po walang taong pare-parehas ang attitude, ang ugali. Iba-iba. Kaya nga sabi ko lagi kung 1,000, 500, 200, or ilang pang tao pumapasok dyan, iba-ibang ugali. Kaya kailangan security marunong mag-handle. Kumbaga, nababalance siya. Paano po yun? Maximum tolerance and then aral. Tapos po aralin kung paano i-handle ang customer service ng tama, ng maayos, attend ang mga seminar, makinig, manood sa mga vlog na talaga nakakatulong para at least ma-enhance po yung sarili natin. Kasi talagang hindi tayo makakaiwas dyan. Ito po kasi yung trabaho ng mga security, humarap sa mga kliyente na papasok sa building ninyo, kayo ang entrada dyan. Unang padat ng mga customer natin is security guard. Kaya napakahalagang parte talaga ng building ang mga security. Kaya dapat po pahalagahan natin at mahalin ang trabaho ng maayos at i-handle ng tama ang customer. Tandaan po natin, ang customer po ang nagbibigay buhay sa mga negosyo. Kaya kung wala sila, wala na po. Magsasarado yung kumpanya kung saan tayo naka-assign. Kaya the mere fact na meron, salamat, anumang attitude niyan, salamat, nasa pag-handle lang po ng tama yan. So maraming pong salamat. I hope po nasagot ko po yung tanong ng isa nating followers at ingat po kayo palagi and God bless po sa ating lahat.